Good morning. So today, isi-share ko yung dalawang concern, no, nung dalawang ka-talk time ko. Okay? Kasi I think it's very common to everybody, no? So kung ano yung diskarte na ginagawa ko sa kanila, I think makatulong din sa iba. Sa iba. <laughs> Okay? So, yung isa, tinapos ko na. Dalawang sessions lang kami kasi mukhang ayos na siya. Yung isa, may pangalawa pa kami, pero titingnan ko kung bitawan ko na siya sa pangalawa or tuloy. Usually kasi ang CBT, ano yan eh, 12 sessions yan, no? Pero, well, depende siguro sa skill na rin nung therapist. But then again, I'm not a therapist. By the way, my name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background. Nag-aral ako at graduate ako. My certificate from Cognitive Behavioral Therapy, Australia. So I went to Australia para mag-aral ng CBT at ang CBT ay ang gold standard to manage anxiety, depression, and other mental conditions. So pasensya na kayo, ako'y nakasando, ako'y galing ng exercise morning kasi daily routine ko na yung mag-walk, mag-jog every day. No? That's part of management ng anxiety. And if you're not doing it still, kahit nanonood ka sa mga videos ko na at sinabi ko na kung ano yung mga dapat ninyong gawin, then wag tayong umasa na may pagbabago sa atin. Ano magbabago sa atin kung tayo mismo walang pagbabago sa ating pag-iisip at sa ating behavior? Therefore, every day, paulit-ulit ka lang. So huwag ka magtataka na hindi ka gumagaling, wala nangyayari sa'yo, because you're not doing anything. Diba? So, walang kwenta yun. Kung sa tingin ninyo ay, aba, narinig ko si Coach J, ayos na ako, hindi po enough yun. No? Dapat talagang merong change sa behavior at may change sa pag-iisip natin. So anyways, ito na yung kukwento ko kasi importante kung paano ipoprocess yung fear. So I'm trying this TikTok live na format. Titingnan ko kung kaya ko to i-download and i-post also with YouTube. So sabi ko para tatlo yung pupuntahan ng video na ito. So okay lang sa akin na walang nanonood dito kasi ang objective ko lang is that makagawa ng video, i-post sa YouTube at sa Facebook, at well, dito na rin sa TikTok, kung makakatulong sa iba. Okay? Siguro ang gagawin ko, 10 minutes lang yung ipopost ko sa TikTok para makapag-focus kayo ng matagal sa YouTube. Okay? So, ganun ang mangyayari dito. So anyways, sige, let's start. Pareho, no, halos yung pinagdaanan ng dalawang ka-talk time ko. Una, tumaas yung kanyang BP, Nagpa-ER siya. Okay? Tumaas yung BP, grabe yung pagwawala niya kasi hirap siya sa paghinga niya. So talaga nagpanic siya doon. Okay? Talagang panic attack, full-blown, no? Full-blown. But then, after nung chinek yung kanyang BP, binigyan lang siya ng Catapres, bumaba na, pinauwi na rin siya. So, walang major anything na problema sa pangangatawan niya. Okay? So, yung isa naman, ang nangyari, kinuwanan siya ng dugo, nagpanic siya kasi sinabi daw ng nurse sa kanya, hirap daw siyang kuhanan ng dugo. Okay? At yung nurse siguro, hindi ganun ka-skillful at talaga namang merong iba talaga malalapot yung dugo. And that's fine, no? May ganun talaga. Okay? So, yun, ano? So, dahil dun, nagkaroon na sila ng disorder dun sa mga experiences na yon. Okay. So, paano ba nagkakaroon ng develop? Paano ba na tayo natotrauma? Okay, usually kasi, natotrauma tayo kapag hindi natin naiintindihan yung mga bagay-bagay. Okay? For example, tapos na-perceive talaga ng katawan natin at ng brain natin na nasa danger tayo. Like say for example, yung pag-iisip niya na mataas yung BP niya, eh danger kaagad, no? Kaya dito magpapasok yung importansya ng psychoeducation, no? Psychoeducation. Ibig sabihin nun, kailangan ng tamang kaalaman, no? Ng tamang kaalaman yung mga taong nagpa-panic attack or nag-develop ng mental condition or specifically anxiety disorder, no? So, kailangan may processing na nangyayari. Bakit? Kasi meron tayong tinatawag na may mga parte tayo sa brain na may kinalaman sa nerbyos, no? At sa, hindi na sa brain, sa buong katawan, kalma, may sympathetic, parasympathetic tayo. Pero hindi yung pag-uusapan natin eh. Ang pag-uusapan natin dito is yung the role of amygdala and the frontal cortex. Okay, yun ang importante nun. So, science tayo, no? Ano ba role ng amygdala? Ang amygdala, for example, nung bata ka, nahawakan mo yung takore, kettle, no? Takore or kettle, mainit. Okay. So, nung nahawakan mo, napaso ka, uy, napaso ako, aray, ang sakit. Di ba ganon? Okay. Magre-record na ngayon yon sa amygdala mo. Kasi nakaramdam ka ng pain, and then nagkaroon ka ng Gumawa ka ng memory. Kumbaga parang nagkakaroon, gumawa ka ng mga core memory. Okay. Yung memory na yon na hindi ka pala basta-basta humahawak sa kettle kasi nakapaso. Masakit. So recorded yun sa brain na alam mong hindi ka hahawak basta-basta kasi nakakapaso, mainit. Okay? Ngayon, kailan ka hahawak ng kettle? Kailan ka hahawak ng kettle? Meron tayong tinatawag naman na frontal cortex. Dito, nangyayari yung mga processing. Okay, so for example, ay, iisipin si frontal cortex, uy, may kettle, hindi ko pwede hawakan to kasi mainit. And then, si frontal cortex mo mag-iisip. Sabi niya, pero walang tao dito sa bahay. Paano siya magiging mainit? So, walang nagluto, no? Walang nagsindi ng apoy. So, titingnan ko nga kung mainit. So, ang gagawin niya, yung dulo lang ng daliri, hawakan niya ganun. Uy, uy, gaganon-ganon pa siya. Oh, kita mo, hindi mainit. So, ngayon, hahawakan niya na yung kettle kasi hindi mainit yung kettle. Naintindihan ninyo? So, yung una, ay, ayoko humawak. So, may takot ka. Baka mainit, mapaso ako. Pero si frontal cortex, prinocess niya, hindi, walang tao dito sa bahay. Sino magluluto? Walang mainit. Sige, hawakan ko nga, check ko, test ko. Nung tinest niyang ganun, ay, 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 hindi naman pala mainit. O, di hinawakan niya na, nawala ngayon yung takot. Kasi alam niya at na-experience niya na dahan-dahan, mahina yung pagkabit, na hindi naman mainit yung kettle. So therefore, yung takot niya nung una, nawala kasi pumasok na si frontal cortex. Yun yung rational mind natin. Yun yung nag-iisip. Si amygdala kasi, ano na yan? Instinct. No? Instinct. Another example, naglalakad ka sa gubat, nakita ka bigla ng ahas. Ay, ahas! Hala, ahas! O eh, no? Ay, ahas! Tatakbo ka. Tapos, tinitingnan mo ngayon, ahas ba talaga yun? Tapos maya-maya, parang hindi naman gumagalaw yung ahas na yun. Pagtingin mo, paglapit mo, ay tanga, ano lang pala, ugat ng puno, hindi naman pala ahas. So yung takot mo kanina, nawala na kasi na-realize mo, ugat lang siya ng puno. You see, saan nanggaling yung ahas na pag-iisip mo? Bakit mo naisip na ahas? Ba't di mo agad naisip na ugat? Kasi designed yung katawan natin para maghanap ng danger lagi. Bakit? Para maligtas tayo. Para hindi tayo mamatay. Okay?
Wala tayo sa danger. Basically, yun ang role ng ating utak. Alam nyo ba na yung utak natin, hindi kaligayahan ang hanap, no? Ang utak natin, ang role niya is for survival. Para maligtas tayo at hindi tayo mamatay. Okay, so that's the idea. No? That's the idea. Kaya, so ito na nga, yung mga taong nagkaroon ng trauma doon sa kanilang first experience ng panic attack. Kailangan ma-process yun. Kailangan nila maintindihan kasi kung hindi ma-process yun, then mag-uulit-ulit lang yung disorder ninyo kasi hindi na-address yung takot. Tandaan ninyo, ang anxiety ay nagmumula sa fear or sa takot. So therefore, kailangan pumunta dun sa ugat na yon. Okay? Pero hindi ganun kadali yon kasi may mga taong months, years, na nag-develop na sila ng kanilang coping mechanism, ng kanilang behavior towards their fear. Meron tayong tinatawag na conditioning, no? May mga association na nangyari, yung tipong pangit yung pakiramdam niya pag lumalabas siya, so therefore, kahit saan siya ngayon pumunta, pangit yung pakiramdam niya, no? Nagmula lang yan doon sa nagpanic attack siya doon sa nurse or doon sa experience niya na hirap siya huminga. Turns out, meron pala siyang GERD din. Okay? Kasi kadalasan sa may GERD talaga may symptoms ng hirap sa paghinga eh. Pero kung titingnan mo naman yung oximeter, mataas naman, no? Yung or normal yung level ng oxygen sa katawan. Okay? Kaso, merong mekanismo yung katawan na bakit parang may air hunger na tinatawag. Bakit parang hindi natin maabot yung oxygen na yun? Okay? So, may paliwanag din dyan. Actually, napaliwanag ko na. So, hindi ko na ipapaliwanag dito sa video na ito, no? So, anong pinaka-importante? Kung paano ang management, no, nung na-develop ninyong fear mula doon sa inyong first panic attack. Okay? So, ang kailangan lang po talaga is really the right knowledge, kaalaman. Sinasabi ko sa video lagi, ang taong may takot, apat lang yan. Walang kaalaman, kulang sa kaalaman, mali ang kaalaman, at hindi nag-iisip. Okay? At hindi nag-iisip. So therefore, kung ang tao may takot, kailangan talaga ng psychoeducation. No? So kailangan talagang maintindihan niya yung mechanism or mekanismo ng body sa fear, anong nagiging reaction, ano yung behavior, ano yung parte ng brain na gumagawa nun. So those things are very important for people with anxiety disorder.
Okay? So, kaya sa akin, yung talk time ko, yung unang session, it's all about psychoeducation. Kailangan malaman niya muna yung mekanismo, yung bang tipong lumalabas yung simptomas mo kahit wala naman. Nagsasample ako dyan, yung sabi ko sa kanya, "Oh, imagine mo yung mangga." Inisa-isa ko kung paano niya imagine yung mangga. Maasim, masarap, malutong, babalatan mo ngayon, ipipiler mo, mangangamoy ngayon yung aroma ng manggang maasim. Parang kinikiliti na yung loob ng bibig mo. Tapos, may masarap kang bagoong, isasawsaw mo, kakagatin mo, boom, sumasabog na kaagad yung saliva o yung paglalaway mo. Sabi ko sa kanya, "Anong experience mo ngayon habang sinasabi ko sa iya?" "Naglalaway ako, coach." Tanong ko sa kanya, "May mangga ba?" Wala. Exactly. Saan ang galing? Sa imagination mo lang, di ba? So, yung katawan mo, nag-manifest, naglabas ng laway, may nangyari sa katawan mo dahil sa pag-iisip mo pa lang ng mangga yon. Wala namang mangga talaga. It's the same that happens to people with anxiety disorder. Ganon ka-powerful yung brain, kaya dapat yung brain yung aayusin din natin dyan. Plus, the behavior na na na-develop. Kasi routine tayo eh. Tingnan nyo, pansinin niyo, every day. Paulit-ulit lang yung ginagawa ninyo. Gigising kayo, magro-ruminate kayo, mag-iisip kayo, obserbahan nyo yung mga nangyayari sa katawan ninyo, then mag-uumpisa na yung inyong anxiety. Okay? So, ganun lang siya kasimple i-explain, pero sa totoo lang, it will take time bago ninyo ma-manage yun. Okay? So, ito problema ko pala dito, no? Hindi ko alam kung gaano na katagal na nagsasalita. Pero siguro, I don't know kung siguro enough na ako, no? Try ko lang kung gaano katagal to. This is a trial eh. Na nag-TikTok ako live, and then ito yung ipopost ko. So, yeah, if you wanna talk to me, you can message me sa Anxiety Disorder Philippines Facebook. Hanapin niyo yung Facebook, Anxiety Disorder Philippines. Message niyo ako doon, or kung gusto niyo panoorin yung mga buong videos about management of anxiety and other mental condition, follow me. Hanapin niyo lang yung pangalan ko, kung ano yung pangalan ko dyan sa TikTok. Yan din yung hahanapin ninyo sa YouTube channel ko. Okay? So, mas gusto ko, diagnose tayo ng doctor para tayo mismo may assurance tayo na tayo, ang problema natin ay mental, not physical. Kasi maraming physical sickness na kapareho ng simptomas ng anxiety. Okay? So with that, thank you for watching. Please subscribe, share the video so we can help people. Bye! So how do I end this now? End.
Yun lang. Hindi ko alam mo dito kung saan yung end. Ba't parang walang end button? <laughs> Oo nga. Saan yung end? Okay, let's see. Ito, meron power dito, pero is this it? End live, you'll receive 6 comments so far. End now.